Mahal, alis na ako. Hindi ko na kaya. Pagod na ako.
Umalis ka.
Talaga lang, ha? Wala kang magiging tagaluto.
Hindi ako.
Wala maglilinis sa bahay.
Hindi ako.
Talaga yabang. Wala kang tagalaba.
Marunong ako maglaba.
Hindi mo talaga ako pipigilan sa pag-alis ko?
Ano naman?
Ay, talaga lang, ha? Talaga lang. Sino magdadrive sa'yo papunta sa trabaho?
Hindi ako.
Abay, talaga lang, ha? Huh. Talaga lang. Eh, pag gutom ka, siya maghanda ng pagkain mo.
Ako naman lagi naghahanda.
Ba talaga napakayabang nito, ha? Sige lang. Pag ako aalis, mawawala ka ng poging asawa.
<laughs>
Ano? Di mo kaya mawala ng poging asawa, ano? Ano na? Alis ako, pipigilan mo ako.
Oo. Bukas ka na umalis, gabi na.
Ah, sabi ko na nga ba. Okay, okay.